Para sa mga nakakaramdam na sila ay naglalaho, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Nakaramdam ka na ba na parang unti-unti kang nawawala sa mga buhay na minsan mong binuo? Ibinigay mo ang pinakamagandang taon mo, ang lakas, oras at pagmamahal para sa pamilya mo, sa asawa mo, sa komunidad mo. Ngunit ngayon, nakaupo ka na lang sa isang tahimik na sulok, nagtatanong kung may nakakakita pa ba talaga sa'yo. Yung pakiramdam na parang invisible ka. Hindi lang yan nasa isip mo. Yan ang tahimik na sakit na dinadala ng maraming senior, pero bihira nilang ilabas. Lalo na kapag ang pagmamahal ay hindi na mainit, kapag ang mga kwentuhan ay naging maikli, at kapag pakiramdam mo, parang optional na lang ang presensya mo. Pero ito ang totoo, nais kong marinig mo ng malinaw. Hindi ka nakalimutan, hindi ka nag-iisa. Ang videong ito ay para sa bawat nakatatanda na nakaramdam na hindi sila nakikita, hindi mahal o emosyonal na pinapabayaan. Para sa mga nag-alay ng kanilang buong pagkatao at ngayon ay naiwang hawak ang katahimikan. Magkasama nating lalakarin ang daan pabalik sa iyong sarili, kung paano muling angkinin ang iyong dangal, protektahan ang iyong puso at bumuo ng isang tahimik na self-worth nang hindi umaasa sa pagpapatunay ng iba. Sa pamamagitan ng mga totoong kwento at malalim na pag-unawa, tutulungan ka naming makahanap ng emosyonal na pagpapagaling. Kung may bahagi sa'yo na naantig nito, samahan mo kami. I-like ang video, mag-subscribe para sa iba pang tapat na reflections, at ibahagi ang iyong iniisip sa comments. Kahit isang salita lang, sapat na. Nararapat kang pakinggan, kahit kailan. Mahalaga ang boses mo. Ang kwento ni Aling Miling, ang pangalan niya ay si Aling Miling. Pinalaki niya ang tatlong anak na ngayon ay matagumpay, abala, at nakatira sa malalayong lugar o sa ibang bansa pa. Minsan siyang naging sentro ng isang maingay na tahanan. Ang mga araw niya ay puno ng paghahanda ng baon, paggawa ng birthday cake, at mga kwentuhan sa gabi. Ngayon, katahimikan ang bumabalot sa kanyang mga umaga. Huli na kung naalala ang mga kaarawan. Ang mga tawag sa telepono ay tumatagal lang ng ilang minuto at nagtatapos sa pangako ng "Next time na lang ma," na tila hindi naman dumarating. Hindi siya humihingi ng marami. Konting oras lang, konting pag-aalaga, isang bagay na magpapaalala sa kanya na mahalaga pa rin siya. Pero nitong huli, nagtataka siya kung unti-unti na siyang kumukupas sa kanilang alaala. Ang mundo na tinulungan niyang buuin ay umusad na, pero siya ay nanatili, hindi galit kundi tahimik na nasasaktan.
Aling Miling, gusto kong bigyan ka ng payo na hindi lang tungkol sa mga gagawin mo, kundi tungkol sa mga iisipin mo. Ang pakiramdam na naglalaho ka ay napakasakit. Pero Aling Miling, hindi ka naglalaho. Ang totoo, ang halaga mo ay hindi nakabase sa atensyon na ibinibigay sa iyo ng iba. Ang pagmamahal na ibinigay mo ay hindi nasayang. Ito ay nagbigay daan para lumipad ang iyong mga anak. Sa paglipad nila, naiwan ka. Oo, pero ang ibig sabihin lang nito ay natapos mo na ang misyon mo bilang sentro ng lahat. Ngayon, oras na para simulan ang bagong misyon mo, ang maging sentro ng sarili mo. Itigil mo ang paghihintay. Hindi ka kailangang maghintay ng tawag o bisita para maging mahalaga. Ang pagiging mahalaga ay isang desisyon na gagawin mo para sa iyong sarili. Isipin mo ito. Ang bawat taon mo ay parang isang medalya na nagpapakita ng lakas at pag-ibig na ibinigay mo. Ang katahimikan sa bahay mo ay hindi kawalan, kundi isang bagong espasyo na malaya ka ng punuin ng sarili mong mga hilig at tuwa. Hindi man kumpleto ang iyong pamilya sa tabi mo, kumpleto ka pa rin bilang isang tao. Huwag mong hayaang maubos ka ng kalungkutan. Punuin mo ang isip mo ng mga alaala ng iyong mga tagumpay, hindi lang ng mga sakripisyo. Ang bawat sandali ng kapayapaan na nararamdaman mo ngayon ay hindi isang paalala na nag-iisa ka, kundi isang paalala na malaya ka na. Ang kwento ni Lola Elena. Si Lola Elena ay mahilig magpinta. Mayroon siyang dose-dosenang watercolors sa kanyang studio. Ito ang paraan niya ng pagsasalita ng walang salita. Ngunit ang partner niya ay laging nangungutya. Hindi yan tunay na trabaho. Libangan lang yan. Kaya tumigil siya. Ganun lang, nanatiling tuyo ang brush sa loob ng sampung taon. Hindi ito nangyayari ng sabay-sabay. Nagsisimula ito ng maliit. Isang mungkahi na magbihis ng mas bata. Isang komento tungkol sa pag-arte na naaayon sa edad mo. Isang pagtaas ng kilay kapag nagsasalita ka ng may sobrang passion. At pagkatapos, nang hindi mo man lang napapansin, ang mga kulay ng iyong personalidad ay nagsisimulang kumupas. Lola Elena, narinig ko ang kwento mo at masasaktan ako para sa'yo. Ang iyong sining ay hindi lang libangan. Ito ang boses mo. At ang taong nagpatahimik sa boses na yan ay nagdamot sa iyo ng isang mahalagang bahagi ng iyong sarili. Ang pinakamahalagang payo para sa iyo ay ito. Huwag mong hahayaang ipagkait ng sino man ang sarili mo sa iyo. Hindi mo kailangang maging katanggap-tanggap sa paningin ng iba para maging mahalaga ka. Ang pagpinta mo, ang pagiging totoo mo, ay hindi mo trabaho na dapat bigyan ng pag-aproba ng iba. Ito ay bahagi ng kung sino ka. Ang pananahimik sa loob ng sampung taon ay tapos na.
Kunin mo ulit ang mga brush mo. Hayaan mong dumaloy ang bawat kulay. Ang bawat stroke ay hindi lang sining, ito ay isang gawa ng pagmamahal sa sarili. Ito ay paalala na ang iyong halaga ay hindi naglalaho. Ito ay nakatago lang at naghihintay na muling makita ng sarili mo. Ngayon ang oras para makulay ang iyong buhay, Lola. Ang iyong mga watercolors ay naghihintay. Ang kwento ni Mang Jose. Si Mang Jose ay nabuhay sa katahimikan sa loob ng dalawang taon matapos sumakabilang buhay ang asawa niya. Ang mga anak niya ay hindi na madalas bumisita, at ang bawat araw ay parang pag-uulit lang. Ngunit isang umaga, may nagbago. Napansin niya ang isang lumang litrato ng kanyang mas batang sarili na may hawak na paintbrush. Sa araw ding iyon, naglakad siya papunta sa community center. Pinagbaga niya ang isang lumang paintbrush. Nag-sign up siya para sa isang local art class at dumating siya ng minsan, pagkatapos ulit at ulit pa. Ang kalungkutan ay hindi sentensya. Minsan, ito ay paanyaya. Isang paanyaya na tuklasin muli ang sarili mo, na alagaan ang mga bahagi mo na natabunan ng mga responsibilidad. Sa katahimikan, maririnig mo ang totoong boses ng iyong puso. Pakinggan mo ito at simulan ang isang bagong kabanata ng pagtuklas sa sarili. Ang espasyo na nilikha ng kalungkutan ay maaaring maging isang blankong canvas para sa iyong pag-asa. Ang kuwento ni Lola Cora. Si Lola Cora ay naging otsenta anyos at gumawa siya ng isang bagay na hindi pa niya nagawa noon. Nag-throw siya ng birthday party para sa sarili niya. Hindi para sa mga bisita, kundi para sa kanyang sarili. Binili niya ang cake na gusto niya, hindi ang hiling ng pamilya niya. Isinuot niya ang damit na nakatago sa loob ng mga dekada, yung nagparamdam sa kanya na maganda siya, pero laging pakiramdam niya ay masyado para sa iba. At sa pagkakataong ito, hindi siya naghintay ng permiso. Ibinigay niya sa sarili niya ang sandaling iyon, at sa paggawa nito, ibinigay niya ang sarili niya pabalik sa sarili niya. Ang araw na iyon ay hindi tungkol sa mga kandila o mga regalo. Ito ay tungkol sa pagkuha ng isang bagay na mas malalim, presensya. Hindi nag-e-expire ang iyong halaga. Hindi mo kailangang maghintay na bigyan ka ng iba ng pahintulot para maging masaya. Ang tunay na dignidad ay nagmumula sa mga tahimik na desisyon mong parangalan ang iyong sarili. Muling angkinin ang iyong liwanag sa pamamagitan ng pagpili na mahalin ang sarili mo araw-araw ng walang pag-aalinlangan. Kung nagawa niya, magagawa mo rin. Ikaw ay nararapat na mahalin ngayon at sa hinaharap. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagkupas. Hindi ibig sabihin na tapos na ang kwento mo o na ang iyong emosyonal na pangangailangan ay hindi na mahalaga.
Sa katunayan, ngayon higit kailanman, ang iyong boses, ang iyong halaga at ang iyong emosyonal na pagpapagaling ay nararapat sa espasyo. Kung naramdaman mo man na hindi ka nakikita, nakalimutan o emosyonal na naubos, ang kabanata na ito ng iyong buhay ay maaari pa ring maging isa na puno ng malinaw na pag-unawa, tahimik na lakas, at tumatagal na self-worth. Hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na invisible ka. Maraming senior ang tahimik na nakikipaglaban sa kalungkutan, emosyonal na pagpapabaya, o sa bigat ng hindi nasasabing sakit. Ngunit hinding-hindi pa huli ang lahat para bawiin ang iyong dignidad, protektahan ang iyong emosyonal na kalusugan, at tuklasin ulit ang saya ng pagiging totoo sa sarili mo. Minsan, ang katahimikan sa bahay natin ay parang parusa, di ba? Pero mga lolo at lola, hindi yan parusa. Ito ay pagkakataon para balikan ninyo ang inyong sarili. Sa halip na magtanong ng, "Kamusta ka?" sa iba, tanungin ninyo ang sarili ninyo, ano ang paborito kong almusal noong kabataan ko? O ano ang pangarap ko noon? Ang pagbabalik tanaw sa magagandang alaala ay magpapaalala sa inyo na ang inyong buhay ay puno ng kahulugan at hindi dapat mawala. Maraming sa atin ang nag-aalinlangan na gumawa ng bago. Iniisip na, matanda na ako para dyan. Pero sa isip at puso ninyo, itanim ninyo. Hindi pa huli ang lahat para makahanap ng bagong hilig. Kunin ninyo ang panulat at papel o subukan ang pagpipinta, pag-aaral ng musika o paghahardin. Ang mga gawaing ito ay hindi lang pampalipas oras. Nagbibigay ito ng bagong layunin sa buhay at nagpapaalala sa inyo na may kakayahan pa kayong lumikha at magsaya. Ang bawat gawaing natatapos ninyo ay isang tagumpay, patunay na kayo ay buhay.
At mahalaga, ang pakiramdam na nag-iisa ay isa sa pinakamahirap na kalaban.
Para muli kayong kumonekta sa mundo, yakapin ninyo ang teknolohiya. Turuan ninyo ang sarili na gumamit ng video call para makita ang mga ngiti ng inyong mga apo.
Sumali kayo sa mga seniors club sa simbahan o barangay para makasalamuha ang kapwa ninyo senior. At higit sa lahat, tandaan na ang inyong karunungan ay mahalaga. Ibahagi ninyo ang inyong mga kwento sa mga kabataan o maging bahagi ng mga proyekto sa komunidad. Ang pagiging gabay ay magpapatunay na ang inyong kaalaman ay may malaking halaga at may maibabahagi pa kayo sa mundo.